Magandang umaga po, si Mike Anyayahan ito. Mahilig ka bang makipagdebate sa Facebook? Kapag nagko-comment ka ba ay napakahaba? At tumatagal ba ang thread ng mga isa o dalawang araw kapag ka ikaw ay nagdidebate sa Facebook? Kung ganon, ang maipapayo ko ay hindi kung paano maging magaling sa debate, kundi kung paano maghinay-hinay. Bakit, no? Walang masama sa paglalabas ng opinion, no? Dahil ine-enjoy natin ang democratic space. At lalo na malaking tulong ang social media para maano, no, magkaroon tayo ng malayang talakayan sa mga issues. Pero magkaiba ang paglalabas ng public opinion sa pakikipagdebate. So kung maglalabas ka ng public opinion, nandyan yung magpo-post ka. No? Andyan yung magko-comment ka, magbibigay ka ng comment, o magpo-post ka ng comment, no? Or mag-ano ka, no? Mag re-reels ka or video or ang tawag ito, mag-share ng isang ano, no, ng isang post, no? As simple as that, no? Makakapag-ano ka na, makakapag express ka na ng opinion mo, no? Pero magkaiba ang paglalabas ng opinion sa pakikipagdebate. So kung ikaw ay makikipagdebate sa Facebook, nandiyan yung ano, no, yung nanggigigil ka, nandiyan yung binablock ka na o binablock mo na yung kausap mo, at nauubos yung kaibigan mo. At wala naman kayong ano, no, wala naman kayong nararating doon sa pakikipagdebate, no? So there's no such a thing as ano, no, na conclusion pagdating sa pakikipagdebate sa Facebook, no? Walang judge kasi diyan, eh. Hindi katulad dun sa Congress at sa Senate, no, na after ng isang debate, magbobotohan sila at pagkatapos nun ay magiging batas yung pinagbotohan nila. Pero outside Congress and Senate, so lahat ng mga pakikipagdebate natin dito ay walang conclusion at maliit din ang probability na pakikinggan tayo ng gobyerno sa pinag-uusapan natin dito sa labas, no? Dahil in the end, no, yung opinion din ng mga congressman at senado ang mananaig pagdating sa kung anong isasabatas, no?
So, para saan yung pakikipagdebate natin, di ba? Hindi ko ito sinasabi dahil napapansin ko lang sa kasalukuyan. Hindi ako nag-iimbento ng isang naratibo na hindi nakagaganda ang pakikipagdebate. Ikaw na mismo magtanong sa sarili mo, no? Ano bang napapala ko dito, no? Sa pang-araw-araw na buhay ko, no? Sa pakikipagdebate. Baka nga ano, no? Baka nga hindi mo namamalayan, nasisira na yung relasyon mo sa pamilya mo o sa mga kasama mo sa bahay dahil nagiging moody ka. Dahil sa panggigigil mo sa kausap mo sa Facebook, no? Or nade-depress ka, or na ano ka, no? Na nagkakaroon ka ng anger issues, no? At ang masama nun, eh, nasisira ang pagkatao mo, ano? Yung maayos na pananalita mo, eh, nagiging hindi na maganda, no? Nandiyan na yung nagsisimula ka ng magsalita ng hindi magaganda sa Facebook, sa kapwa mo, na hindi mo naman ginagawa nung araw nung wala pang Facebook, na kapag kaharap mo yung mga dating tao na yon, na may iba rin namang opinion tungkol sa'yo, ay hindi naman ka ganun ka, ano, no, kapangit ang relasyon mo or pakikipag-usap mo sa mga taong yon, no? Pero ngayon, di ba? Napakadaling magmura, mag-trash talk, at magsalita ng hindi magaganda sa kapwa. At ito ay dahil sa ano, no? Dahil sa hindi na maganda, hindi na malusog ang ating pagkatao. Sinisira niyan. Sinisira ng pakikipagdebate sa Facebook ang ating pagkatao. At ang nakakatawa minsan ay hindi natin alam na yung kausap natin ay mga troll, mga trolls mula sa troll farms, no? Or binubuyo lang tayo ng mga trolls na makipag tagisan sa mga dati nating kaibigan na ngayon ay hindi na natin kaibigan dahil nga hinati-hati tayo ng propaganda ng mga nagbabayad sa troll farms, no? At nagpapakalat ng fake news, no? Nung araw na ini-educate tayo, no, ng ano, no, ng magandang relasyon natin sa tao, no? Natututo tayo sa pakikipag-usap sa tao.
Nang walang debate. Ngayon, nabobobo tayo, nabobobo dahil sa tuloy-tuloy na pakikipagdebate. Hindi ko ito sinasabi dahil opinion ko lang ito. In fact, sinusunod ko lang o sinusunod ko lang o sinesegundahan ang payo ng mga matatandang philosophers na nasaksihan na ito noong unang panahon pa. Sabi nga ni Epicurus, no, all arguments are pointing or are merely pointing to one direction. So, si Epicurus, no? Anong ibig niya sabihin doon? So, lahat ng mga deba-debate, isa lang naman ang kahihinatnan niyan. So, ano na yon? Sabihin, hindi maganda ang <laughs> kahihinatnan. Sabi nga ni ano, no? Ni Marcus Aurelius, no? Stop arguing what a good man is. Be the one. Or be good, no? Ayun, tama na yung ano, yung pakikipag-debate kung sino yung mabuti o ano yung mabuti. Basta maging mabuti ka na lang. Yun sabi niya. Okay, ano, kay Karl Marx. Sabi niya, the philosophers have only interpreted the world in various ways. The point, however, is to change it. So, malinaw, sabi niya, lahat ng mga pilosopo ay ini-interpret lang naman yung mundo sa iba't ibang paraan. Eh, ang punot dulo lang naman, eh, baguhin yung mundo. So, nagkakaisa sila sa mga ganong kaisipan. At yun ay nung unang panahon pa. Nagaganap na yung ano, yung stupidity nung unang panahon pa. Magkaiba kasi ang dialogue sa debate. Matututo tayo sa dialogue, pero sa debate hindi. No? Ang dialogue ay usapan ng ano, no? Usapan ng dalawang open-minded na tao, no? Pero ang debate ay tagisan at hampasan ng tigas ng dalawang opinion, no? So wala ka na mapapala doon, wala na.
So, kaya sa Facebook, no, walang problema kung choice nyo yun, no? Wala namang pipigil sa inyo. Kasi choice nyo rin naman na pumili ng disposition nyo, no? Kung gusto nyo bang maging tranquil or magkaroon ng peace of mind, o talagang kung gusto nyo makipagbakbakan, no? Nasa inyo yun, no? Walang pipigil sa inyo. Ang sa akin lang ay sana ano, no? Sana hindi pa huli ang lahat, no? Para ano, no? Para protektahan nyo yung sarili nyo. Kasi yung sinasabi ni Epicurus na direction ng argument, ito ay ano, no? Ito ay sa ikasisira ng sarili mo. So, sisigundahan ko lang ito, no, ng ano, no, ng sinabi ulit ni ano, no, nung sinabi ni Marcus Aurelius, no. Tayong mga ano, no, tayong mga tao, no. We ano, no, we either we bear each other or we teach each other, no. Sabihin, tayong mga tao, no, dalawa lang yung ano, no, dalawa lang yung pwede nating piliin, eh, no, para mapanatili yung relasyon natin sa isa't isa bilang tao. Ito ay turuan natin ang isa't isa or tiisin natin ang isa't isa, no? So, ganun lang 'yon. Ganun lang kasimple 'yon, no? So, kung hindi mo maturuan yung kausap mo, no, tolerate mo na lang. Ganun lang kasimple. Diba? Ngayon, ano bang gusto mo mangyari? Turuan mo yung tao matuto sa sinasabi mo? Kung tingin mo hindi naman matututo, bakit mo pa ipupush, no? So, ano mas importante, yung matuto siya o yung ikaw yung matuto? Ngayon, kung gusto mong ikaw yung matuto, eh mas matututo ka kung hindi ka nakikipagdebate. Kung ikaw lang yung nakikinig o nag-oobserba at At malaya at malayang ano no, malayang umiikot ang isipan sa iba't ibang opinyon sa halip na salita ka ng salita, no, na hindi mo na rin naririnig yung sarili mo. Kaya ano no, kaya tuwing magpe-Facebook tayo, be careful sa temptation na baka mamaya eh yung pakikipagdebate natin ay isang ano lang naman, isang pelikula lang naman na ginawa ng isang direktor, na ang direktor ay yung gumawa ng propaganda para bilugin at paglaruan tayo ng mas makapangyarihan sa atin na humahawak ng ano ng humahawak ng kaisipan ng lipunan, no? So maging critical tayo hindi sa kung ano ba yung pinagdidebatihan, kundi bakit may debate? Bakit may gatong sa debate? Baka mamaya biktima rin tayo at patibong lang ang lahat ng mga ito. So, again, hindi ano no, hindi masama ang maglabas ng public opinion. Pero magkaiba ang public opinion sa public debate. At ang public debate ay walang conclusion. Kung hindi, ang magkasira-sira at magkahati-hati ang publiko. Hanggang dito na lang po. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.